Sinibak ng mayor ng Rodriguez Rizal ang kanyang bodyguard na nambugbog sa isang rider. Sapul sa video kung paanong sinipa at tinutukan pa ng baril ng suspect ang biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Mag-aalas 11 ng gabi noong May 3, nakunan ang paghinto ng rider na ito sa harap ng isang subdivision sa Rodriguez Rizal. Maya-maya pa, may bumangga sa rider kaya natumba ang kanyang motorsiklo. Dito na pumasok sa eksena ang nakabanggang rider. Siya si Mark Hill Babaan, isang retiradong sundalo at bodyguard ni Rodriguez Rizal Mayor Ronnie Evangelista. Agad nilapitan ni Babaan ang rider at saka hinampas ng baril sa dibdib. Napadapa ang rider sa sakit. Pero hindi pa tumigil si Babaan. Tinutukan pa niya ng baril sa ulo ang rider at tatlong beses na sinipa. Makalipas ang ilang sandali, umawat ng ilang nakakita kaya natigil ang pananakit.
Jose.
Sa flag ceremony rin ng bayan nitong Lunes, ibinalita ni Mayor Evangelista na sinibak na niya ang bodyguard.
Si Master Sergeant Babaan, for the purpose of investigation, tinerminate natin para wala nang, ano to, sabihin na may impluwensya pa tayo. Para malaman din natin ang katotohanan.
Sinubukan naming interviewin si Mayor Evangelista, pero ang information officer lang ng bayan ang nagpaunlak ng panayam sa telepono. Away trapiko raw ang ugat ng pambubugbog pero may alitan na raw noon pa si Babaan at ang rider.
Ang nangyari daw is nagkaroon ng commotion sa traffic and then doon nagkahabulan na nagkataon na doon inabutan sa may parang boom ng isang gate or ng isang subdivision.
Ayon naman sa Rodriguez Police, wala silang natanggap na report tungkol sa insidente. Pero nag-iimbestiga na raw ang mga pulis para masampahan ng reklamo si Babaan. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.